Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. <tapos> Bakit na lang lahat. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasama nga ni Kuya Roel ang kanyang pamilya. Iginala niya ang kanyang pamilya sa mall. Nang sa ganon ay makapag-bonding daw sila at makapamili ng ilang mga gamit. Grabe at nakakahanga talaga si Kuya Roel sapagkat sa edad niya ay nalilibre niya na at nabibilhan niya na ng ibang gamit ang kanyang mga magulang at kanyang mga kapatid. Habang gumagala pa sila ay napadpad sila sa mga palaruan kaya sinamahan muna ni Kuya Ruel, si baby girl na sumakay sa mga rides. Pagkatapos naman ito ay dumiretso naman sila sa bilihan ng cellphone. Sapagkat bibilhan ni Kuya Rowell si Kuya John John ng cellphone. Oh, Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my Grabe talaga nakapagpasaya na naman si Kuya Roel ng tao. Talagang gustong gusto niya talaga bilhan ng cellphone si Kuya John John bilang early gift nito para sa kanyang birthday. Grabe at tuwang tuwa din si Kuya John John sapagkat talagang mabilhan na siya ni Kuya Roel ng cellphone. Labis din ang pasasalamat nito kay Kuya sa sapagkat hindi niya nakalimutang magregalo para sa kanyang birthday. Pagkatapos naman ng bilihan ng cellphone ay dumiretso na kaagad ang pamilya sa kainan. Sapagkat nagutom na rin sila sa paggala noon sa mall. Oh my angel, angel baby. Mr. Cool. noong nakarating na nga si Kuya Rowel at ang kanyang pamilya doon sa kanilang kainan ay talagang napakasaya nila. Next start din si Kuya Rowel ng live ng si Ganon ay ma-update ang kanyang mga fans at supporters na kasama niya ang kanyang pamilya noong araw na yon. Talagang napakasarap nga ng kinainan nila Kuya Rowel at ng kanyang pamilya. Nandun din ang kanyang mama, si Baby Girl, at ang kanyang papa na si Kalingap Awe. Kumain na sila sa sizzling plate at talagang nagustuhan nila ang mga pagkain doon. Oh, my angel. Angel, baby, angel. Mr. Cool But you, Mr. Right, you up to love of my. Pagkatapos namang kumain ni Kuya Ruel at ng kanyang pamilya, ay dumiretsyo na kaagad siya at ang kanyang pamilya sa bilihan ng mga appliances. Taragang nakabili nga si Kuya Ruel ng mga gamit katulad ng ref at bike din ni baby girl. Meron pa nga silang mga nabili na pang kitchen na mga kagamitan. Grabe at tuwang tuwa talaga ang pamilya ni Kuya Rowel sapagkat napakasipag na anak nito at talagang nalilibre niya na at tatitreat niya na ang kanyang pamilya sa kanyang edad. Labis din ang pasasalamat ng kanyang mga kapatid pati ng kanyang magulang sapagkat siya ay talagang napakadesidido sa kanyang ginagawa at hindi lang siya masaya sa kanyang ginagawa sapagkat nakakapagpasaya din siya ng kanyang mga manonood. At talagang napakasaya nga ni Kuya Rowell and ng kanyang pamilya noong araw na yun. Mabigay! So ayan po, andito po tayo ngayon sa Gaisano Mall, Digos, mga kalinga. Shoutout po sa ating lahat po Sa ating viewers po ng ating vlog ngayon Yan sila mama Wait ko muna zero na May elevator dito Kasama ko nga natin ngayon si sila papa, si mga kapatid ko pa mga kaulingat. Ang wala lang po dito ay yung mama po ni baby girl tsaka yung dalawang ate ko po So financial uh, ko po sila dito mga kaulingat sa Gaisano Maldigos para makapag-banding at makabili po ng mga um, ano-ano kasi bukas po ay birthday po ng kapatid ko si Jan Jan so, uh, Girl, sasakay sa ka ng ano? Ha? Si, Grabe, uh, sasakay sa sakay po siya ng ano? Carousel Ayan si baby girl Dire, dire Ay, tag 50 rin dyan Asli oh, bayar. Oke. Okay. Dua dua. <tuhat> dua. Mai <tuhat> <Tuhat -tuhat> uh -huh. dayon, or magulat pag mga ano? Apa ini? Ada.

hanggang dito na lamang muna ang ating nakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Rowel and Rachel Love Team. Kaya sa mga bashers dyan, huwag na kayo mang bash. Support na lang. Paalam!